Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naloka ang netizens pati na si Vice Ganda sa pagkaldag ni Darren Espanto sa 10th anniversary concert niya sa Araneta Coliseum nitong ika-1 ng Hunyo.
Ulit yun, paano yung ganon? Ay, hindi. Hininaan mo, mas malakas yung kanina. Tapos may babae kang ginanon eh. Paano yun? Alora, lika, ginawa niya yun sa babae kanina eh. Ginawa niya yung kanina. Siyempre, Alora, ikaw na lang pwede kasi ako may asawa na ako. Si Chi, may something.
Halika na.
Si Catherine, tahimik lang siya, dyan lang siya, hindi siya pwedeng tumayo. Wala akong sinasabi. Tahimik lang siya, masakit likod niya, hindi siya pwedeng tumayo. Alora, dito sa taas para makita na nakakarami.
Oh, ayan. Tayo halika na.
Diyos ko, yung ganyang mukha, dapat nakikita ng lahat. Yung ganyang kaganda, huwag mo itinatago yan. Ayan, oh, nakita mo yung kanina, di ba may partner siya, tapos yung nagaganon-ganon siya. Oh, paano yun?
Bakit? Ba't ka nakaabang?
Uy, wala pa man din, handang-handa ka na.
All-out performances at star-studded ang guests ni Darren sa naturang concert kung saan naka-reunion din niya ang ka-Team Sarah noon sa The Voice Kids na si Lyca Gairanod.